Eh, si... Kailangan kunin natin, lagayan natin. Christian, oh. Ay, ala, puno na! Kang ala na suko na, grabe na. Hala, hala, hala. Good morning. Nilis baka natin ito so ano, uh, Kaginhawaan Beach kasi mas marami pang huli dito. So, huwag na tayo lumayo. Uh, practically mga lods, ganito yan. Kung saan yung huli, doon tayo. Ganun lang naman kasimple yan. Kung lalayo ka, siyempre, pwede rin naman nga lang. Uh, kunting oras lang, mga tatlong oras lang maximum. Uh, yung fishing natin. Kaya dito lang tayo sa malapit. Ayun, eh, welcome natin ang ating fishing buddy ngayon, si Christian. Sita pa lang, oh. Dilmar, sa isang idol doon. Morning, good morning. Wala pa, wala pang pakiramdam pero mamaya sana magparamdam sila. Ayun, dito lang kami, oh. Yun. Uy, ano yan? Uba, ikaw talaga na una. Alang iya po, sanggala. <laughs> Eh, si pa na una. <laughs> Laki pa, oh. Eh. Mga lods, kanina pa ako dito, ha. Sige, tandaan mo, oy, mga fish. Dito na, fish on na. Ayan, oh, si Kabiwas sa Saldo T V. Ayan. Sana makadami tayo. Oh, nakadali na. Oh, oy. Pwede na. Pwede na. Ganda, oh.
Ayaw nila mainitan kanina eh. Ando doon sila eh.
Dito na. <laughs>
Sabi nga ni Tol Ervin, gusto mo makahuli.
Oh, yun na. Oy, talaga ganda. Meron na. Oh, meron na, oh. Meron na. Ayun na nga mga master, mga idol, talagang grabe na overwhelmed kami sa hulihan namin dito. Malala talaga ang hulihan namin dito mga lods. Kaya pakisupport lang mga lods, mga masters, hanggang sa huli. Kasi dito nyo makikita kung paano kami manghuli at gaano kadami ang aming nahuling tilapia sa ngayon. Dahil season pa mga idol, kaya sa mga anglers dyan na gustong may spot, tara mag-message lang kayo mga idol at uh, ituturo ko sa inyo ang location kung saan banda. At kung ikaw naman ay YouTubers mga idol na napadaan ng aking video sa iyong wall, paki-like, and share and subscribe at mag-iwan ng bakas at mag-message lang mga idol para re-resbakan ko kayo mga lods. Shout out nga pala sa mga masugid nating taga-subaybay na taga Tuguegarao, Mingolio Family, Palayan City, Ronel Cayetano, Mister Danny na laging nasa Baseco naka-spot. Mga kapatid ko nasa malayong lugar, mga kamag-anak ko, mga tropa ko dito, mga Angler Bros, Cafe Fishing, at sa lahat-lahat ng mga silent viewers ko, maraming salamat po.
Hmm. Dali ka. Dali. Mm. Mm. Dali ka. Dali. <laughs> Hinila na, bebe. Sa hangin. Ay, laki mo. Okay. Grabe na yan.
Kapit lang, kapit!
<laughs>
Masyado ka, hindi pa ako tapos.
Hmm. Dali ka. Hmm. Tanga ka. Hmm. Ito, sige. Hihi. Wala. Wala na. Hmm, dali ka.
Pero marami.
Hindi wala ba lasa?
Wala, lasang isda. Lasang isda.
Hindi, ibig sabihin yung itong
Wala, wala. Ah, kira na. Grabe mga ano. Puta, yes. Enjoy talaga, dami. <laughs> Ayun o. Oy, ano ba yan? <laughs> Eh. Ayun na oh. Uy! Grabe, ano ba yan? Ano ba yan? Tama na yan. Hindi, may ano to eh. May laman to sa ilalim eh. Yun, grabe. Daya eh. <laughs> Nagsayo mo na yan. Hilahin mo na, bebe. Hilahin mo na. Sige. <laughs> Ay! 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 Ganda. Yeah! Yeah! Aray ko. Ah, natinik. Grabe na yan. Puno na. Ay, dako.
Siyam na, oh. Dalawa.
Puta, Julio Valiente na. <laughs>
Ayan.
Yun, ano, mga lods. Ano oras na ba? Update tayo ng huli natin. Ayun ang akin, no? Mamumuno-muno na. Ito kay Christian, oh. Ay, yun na, puno na. <laughs> Kay Panyong, mas lalo to. Tag-ina. Oh, silipin niyo na lang mga lods, oh. Grabe. Dami. Samantalahin ng season.
Dito ka habang nagpapahinga ka, Boss Edo.
Ha?
Dito ka habang nagpapahinga ka.
<laughs>
Ano? Oh, laki ng
Grabe. Uy, ala, ala, ala. Tapos ka biwas, oh. Puno na yung cooler, puno na. Ayun pa, oh. Grabe talaga, mga lods, oh. Non-stop, non-stop.
<laughs> Ayun na. Kalat na sa kalsada, nagkalat na. Laki.
Tingnan mo. Ay, puno na. Ay, ay, ah, puno na rin. Ay, puno. Kasi napakaliit naman ang lagay mo. Tapos puno na agad.
Mm, uy, putang, malaki to. Ay, malaki to. Malaki to, ano to? Ano to? Ayaw tumigil. Janitor yata to eh. Ah! <laughs> Janitor, tagina mo. Walang iya ka puta. Ay, wala ka. Tinitira na yung isa ko. Ala, sige. Mm, la, ito rin, ano to? Johnny din. <laughs> La. Oh. Patay ka niya. Puta yun, tanggal. Gago janitor na yan ah. Two strike. <laughs> Ito na. Mm, mm, shit. Bah, puta ina. Mamaw! Biwas!
Mamaw! Good! Mamaw!
Ito, so mamaw ito. <laughs> Ito. Gago ka, ginulo.
Mamaw, tulog mamaw eh.
Uy, nakadalawa din. <laughs> Dalawa.
Dalawang malaki.
Ay, pa isa kami nila. <laughs> Ayun na.
Uli, uli.
Uli, uli. Ay, puta, natanggal.
Ah, tanggal.
Oh, bigat.
Ang maganda yan, boss, ay dalawang janitor.
Yun nga, ay puta nga, non-stop. Ay, uy, bigat. Uh, sige, huwag kang matanggal. Huwag kang matanggal, bebe. Huwag kang matanggal, bebe. Huwag kang matanggal, bebe. Yee! Uy, puta. Gumulo. Gumulo, gumulo, gumulo. Labo-labo na to. Ay, wag. Oh, shit.
Walang ayawan to.
Ayaw na nga ako eh. Wala na akong bulate. Tsaka wala na mapaglagyan.
Wala na? Wala.
<laughs> Uy! Marami doon.
Ako raw, boss Ed.
Uy! Wala na, di na magkasya. Ha?
Kaya tawag niya.
<laughs> Pasok ko na to sa box.
Nasa akin lang pala eh.
Puno na. Grabe naman yan. Uy, wala na. Huwag mo na kunin. Pasagasawa. Ay, dala-dalawa.
Ube.
<laughs> So yan mga lods, uh, talagang ala na, suko na, grabe na.
Ube, ube.
At uh, pagpaubayan na natin next time kasi grabe huli natin. Meron ako sa box. Sa motor, puno na. Ito meron kami, hati kami ni Christian. Puno na rin to. Ito yung mga huli. Para for your information. Ayan. Dalawa kami ni Christian, na puno na. Ito yung kanya. Sus, paano nilalagay yan? <laughs> Ay, kay Puspanyong ito. Oh. Nagbigay pa yan, ha? Pasilip. Sus, hala, hala, hala. Ayun, oh.
Kay Idol Dilmar, nandun sa ano niya, box niya, andito pa oh. Uy! <laughs> Grabe, isa ka lang. Ayun pa, humihila pa oh. Naku! Grabe. Super saya namin mga lods. Super saya, super. Grabe, sa daming huli. So may mabibiyayaan na naman tayo ng huli. Tignan mo, kabiwas.
Mga idol, laki!
Patingin.
Oh!
Uhuy!
Uy!
Ito. Wala pa.
Sa kanya. Ah, malapit. Ako na nga nilalagay huli ko.
Ay!
Oh, ayan oh, dito ko nilalagay huli ko.
Grabe.
Kalahati na rito sa ako, tingnan nyo.
Uy! May ayuda. Namimigay ng ayuda sa kabiwas.
Ayan oh, kalahati rin sa akin oh.
Tingin, patingin.
Oh, kalahati na dami, laki. Uy, ganda.
Uy! Ayun. Thank you so much. Ayun pa, naghuli pa. So ayun, the next time uli. Maraming salamat sa sa panonood. Until next time. Fishing adventure natin. Oy, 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 oy.